Mahirap man, pilit nilalabanan ng dalaga ang sakit na adiksyon.
Sandra? Sandra! Anak! Anak! Kayanin mo. Kayanin mo. Alam mo, kaya ko pa eh. Anak, kayanin mo. Tandaan mo, nandito lang kami. Nandito lang ako, anak. Anak, nandito lang kami, ha? Tandaan mo, kahit anong tukso ang dumating sa'yo, nandito lang kami. Ha? Lagi mong tatandaan, mahal na mahal ka namin. Kayanin mo. Ha? Kayanin mo.
Nay!
Sinubukan ni Sandra na muling ibalik sa normal ang kanyang buhay estudyante.
Nay! Nay!
Ngunit tila sinusundan pa rin ng mga pagsubok ang dalaga.
Nay! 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 Gising, Nay! Ate Lynn! Nay! Ate Lynn! Si Nanay! Nay, wala na po akong alam kung sino pwede kong lapitan. Lahat po kasi ng tao ngayon, walang pera kasi Pasko na. Nay, wag po sana kayo magagalit, ha? Okay lang po bang lapitan si tatay?
Uy, sis! Musta na? Miss ko na yung session natin, ah.
Pasensya na, hindi na kasi ako gumagamit eh.
Uy, teka, teka. Huwag ka muna umalis. Usap muna tayo. Alam ko na nangangailangan ka ngayon. Kung gusto mo, may paparaket ako sa'yo. Yung iniwan ni Janet.
Simple lang naman eh. Pumunta ka bukas sa plaza. Doon may maghihintay sa yung lalaki. Iti-text ka niya. Malaki-laki to, Sandra. Tsaka kung magiging maayos naman yung delivery. Dating gawi tayo. Libre kita. Session tayo.
Panginoon ko, alam ko pong napariwara ako. Pero ngayon gusto ko na pong magbago.